Bangka sa Congo na dadaong na sana, lumubog pa. Itutuloy mo pa rin ba ang pagbiyahe kahit na masama ang panahon at puno ang bangka na sinasakyan mo? Isang bangka na may sakay na 278 katao sa Congo ang malapit na sana sa daungan, ngunit nauwi pa sa isang trahedya. Paano ito nangyari? Alamin natin sa isang video na nakuhanan sa Lake Kivu sa Goma, Democratic Republic of Congo. Makikita muna ang isang bangka na tila sumasayaw sa gitna ng mga alon bago ito unti-unting tumagilid at hindi nagtagal ay tuluyan ding tumaob. Ang bangka raw ay punong-puno ng mga bagahe at may sakay na 278 katao kahit na 30 pasahero lang dapat ang sakay niyan. Higit pa riyan, itinuloy pa rin ang paglalayag ng bangka kahit na masama ang panahon at walang available na life jackets. Ayon sa report, 78, 78 ang nasawi sa insidente at may posibilidad pang madagdagan dahil patuloy pa rin ang investigasyon at paghahanap sa mga nawawalang pasahero. Hindi na raw bago sa Democratic Republic of Congo ang ganitong mga klaseng insidente dahil makailang beses na itong nangyari ng mga nakaraang taon pa. Kaugnay naman nito, ang dati nang ipinangako ng gobyerno na paparusahan ng sinumang hindi susunod sa safety measures na itinalaga para sa water transportation. Tinutukoy pa rin kung sino ang dapat na managot sa pangyayari. Ikaw, anong masasabi mo sa malagim na pangyayaring ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.